Uh, the company like I go to the gym
Ganito gumawa ng account sa Y T. Yan, punta ka sa account mo, tapos switch, switch account.
uh, so I
Madali lang na ito yung walang number.
as soon as you see
Pagdating dyan, ilagay mo yung ano mo.
and as you see here, actually they were trying to
Tapos create account. Yan, for personal use. Tapos ilagay na natin, dapat may nakahanda na ipapangalan natin.
guys, so very excited
Ito yung pangalan ko, Maskara
this is gonna go bring for us opportunities.
Siada. Ayan yung pangalan natin.
Now they did a very
Tapos month.
uh, all-time high, and I'll see what's uh, they're gonna bring us for us. As you see here, kind of extended the average
Tapos next. I-enter nyo lang.
C P I
Tapos ayan, mamili ka dyan yung bigay ni Google na ano. Ito na.
and the bearishness of
Ganon din. Maskarasiada at gmail dot com. Next.
watching today.
Ayan, maglagay ka ng password mo. Dapat may nakalag-, nakahanda ka na
Comment, I'm very reading all the comments, and looking forward to see you guys uh, tomorrow in the chat room.
password mo.
And tomorrow, Wednesday, we're gonna be in the afternoon. Okay, so if you like it, guys, like this video and join us for the afternoon.
Ayan. Next. Yan na, meron na. Tapos, ayan, agree. Agree ka sa baba. Yan, pumasok na siya. Check, check natin. Yan ang madali, wala nang mobile number na ilalagay. Kasi pagka may mobile number, matagal pa eh. Hindi pa pumasok. Tap to entry lang para makita natin kung pumasok na. O, ito na, nasa dulo. Ito, click na natin to. Hmm. Ayun. Tapos, ito na yung main application. Click natin to sa baba. Ayan. Tapos, click natin sa may pangalan, create channel. Mag-create channel tayo. Yan. Uh-huh. Tapos na. Tapos, lagyan natin ng picture. Dito rin. Yan. Lagyan natin ng picture. Mamili kayo kahit anong ilagay nyo dyan. Wala namang problema dyan. Yan. Yan, pumasok na. Meron na tayong channel. Yan na, okay na siya.